Ganyan, paupo-upo. Higit sa lahat, walang humpay na bardagulan. Talaga naman. Bago ang lahat, nais kong batiin Rosella Bedua Orbeta. Palakpakan natin, Pangulo Maisog, Kuala Lumpur. Nako, talaga naman ang titindi. Ang ating pinakamamahal, ang uh, ating Attorney J V Hinlo. Huwag kang mainip, kampanya pa more, malapit na. Doctor Richard Mata, huwag mo akong talbugan, ako ang Marites ng Senado ngayon. Attorney Jimmy Bondoc, ba't ang dami-dami mong alam? Ang galing niya kumanta, no? Tapos abogado pa. At higit sa lahat, naka-honeymoon pa yan, bagong kasal. Ang Attorney Isabel, alam naman ninyo, baka umalis dito buntis na. Ayan, success. Ay, totoo? Totoo pala. Ayan, bagong Marites, pakikalat. Ayan, bongga. Higit sa lahat, siyempre, ang aking dakilang seatmate, Senator Robin Padilla. Nako, talaga naman, hindi totoo na pogi yan. Super pogi. O, di ba? Mabait pa. O, di ba? Higit sa lahat, kamuntik ng buntalin si Senator Joel Villanueva. Maisog kami talaga. Ako nasigawan ko si Risa Hontiveros. Sorry ha. Pasensya. Hindi ko natiis. Pasensya po. Talagang ganyan na. Walang overtime sa Senado. Napagod kami. At higit sa lahat, ang ating pinakamamahal V P, Inday Sara Duterte. Duterte! Talaga naman! Na talaga naman dahil kay Inday, ibang-iba ang itsura natin ngayong hapon na ito kesa dating pagtambay sa Rotaraya Mall. Pag nakikita ko kayo dun eh, pakalat-kalat lang tayo sa daan. Pero ngayon, nakapilipinyana mula ulo hanggang tiil. Wala akong masabi, ang bongga. Ang gaganda natin lahat, dapat araw-araw ganyan, kahit nagkukuskus ng banyo. Pwede po ba yon? Ang mga dakilang O F W, palakpakan po natin.
Bawal ang homesick! Andito kami lahat. Ayan. Talaga naman, tuwan-tuwa ako makapiling kayong lahat. Alam po ninyo, dalawang uh, gabi, isang gabi, hilo na kami. Eh, tumayo kami bilang hukom at nagsuot ng damit bilang hukom. Nakita siguro ng iba sa inyo. Ayan, pero kami, mga pasaway ni Robin, hindi kami nagsuot. Ayaw namin nun, pangit. It's not my color, chos. Ayan. Alam po ninyo, ang totoo, tumayo kami pagkat kaakibat ng kalayaan ang responsibilidad na maging patas at marangal. Napakadaling maghusga ng kasamahan. Napakadali magtututuro sa kapwa. Napakadali pala na nakawin ang kalayaan ng isang matanda at may sakit. Napakadaling magsuot ng kapangyarihan at gamitin ito sa pansariling kapakinabangan. Pero dahil tayo ay malaya, may ilan dyan nagpapakasasa sa yaman at kapangyarihan. Meron din naman kumikilala sa tama. Samahan ninyo ako na tayong lahat sa likod ni V P Inday Sara Duterte ay maninindigan para sa bayan, para sa konstitusyon, para sa ating bansa. Dahil tayo ay malayang mamamayang Pilipino, ang mga tunay na hukom ng bayan. Kalayaan mula sa lulong sa kapangyarihan, alalahanin lagi, itim pa rin ang kalayaan ng Pilipinas. Ipaglaban ang tama, itama ang mali. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang mga Pilipino higit sa lahat sa Malaysia. Palakpakan po natin ang ating minamahal na pangalawang Pangulo, V P Inday Sara Duterte.
Maraming salamat, Senator Imee Marcos, for your message.
Maraming salamat. Mga kababayan, ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Happy Independence Day po sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat dahil po baka sa sobrang excitement natin mamaya ay malimutan ko ang mga pagpapasalamat ko. Una po, ang pagpapasalamat ko sa inyong lahat, mga kababayan namin dito sa Malaysia, sa inyong oras, sa inyong uh, paghahanda ng damit, sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin ngayong araw na ito para po tayo ay makapag-celebrate ng Independence Day celebration dito sa Kuala Lumpur. Marami sa inyo ang uh, nagpalit ng day off, nag-absent, bigla na lang nawala sa trabaho. Meron din namang pinayagan ng kanilang mga employers. At uh, marami ang binago ang schedule pala, para lang tayo ay magsama-sama ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alam ko po yung pagbabago ng uh, day off dahil kanina doon sa baba, pagdating ko ay meron tayong mga kababayan na nag-aantay. Picture na lang daw sana dahil hindi sila imbitado at hindi sila makaakyat uh, dito sa taas. So sabi ko, wala namang problema. Ako nang bahala sa inyo. Picture tayo dito, akyat tayong lahat uh, doon sa taas. Nasa likod po sila. At uh, noong, noong kami ay paakyat uh, sa elevator, uh, sabi po nung isang uh, kababayan natin, Inday Sara, nagpalit ako ng day off para sa iyo. Kaya po, una po talaga ang aking uh, pagpapasalamat sa inyong lahat dahil nandito kayo. Pangalawang pagpapasalamat po ay para po sa Maisug, Kuala Lumpur at sa Kingdom of Jesus Christ.
Dahil po tinulungan nila kami, ang Office of the Vice President, na ma-organize po ang ating pagtitipon ngayong hapon na ito. Ah, maraming salamat sa inyo. Sigurado ako marami sa inyo ang wala pang tulog dahil sa paghahanda ng ating celebration ngayong ah, araw na ito. Ang susunod na pagpapasalamat ko ay sa mga kasamahan ko po sa Office of the Vice President. Maliit lang po ang team namin, pero ah, sila po yung kausap ng ating mga local organizers. Unang-una na po si Jaira. Jaira, led by Jaira. Hindi ko na pangalanan ng iba. Maraming salamat. Ah, si Jaira din po, walang tulog. Galing pa yan sa Hague hanggang ah, papunta sa Kuala Lumpur. Ah, siya po yung kausap lagi ng mga parallel groups natin, ng mga O F Ws natin at mga local organizers natin para mabuo po yung mga programa sa iba't ibang lugar sa mundo. Maraming salamat sa mga kasamahan ko. Ang susunod po na pagpapasalamat ay sa akin pong mga kasamahan. Una na po si Senator Imee Marcos, Senator Robin Padilla, si Attorney J V Hinlo, si Doctor Marites Richard Mata, at si Attorney Jimmy Bondoc. At kasama niya po ang atin pong um, nagdadalang tao. Congratulations, Attorney Isabel. Alam niyo po, ba, magtataka kayo, tapos na naman ang kampanya. Totoo yun. Pero bakit nandito si Attorney Hinlo, si Attorney Bondoc, si Doctor Mata? Kasi po, para sa akin, at alam kong totoo, nanalo po sila sa eleksyon nung nakaraan. Kausap ko po I T experts na nagsasabi hindi talaga pwede na totoo yung mga numero na lumabas. Hindi po ako I T expert, kaya sinabihan ko po ang P D P. Sabi ko, kayo ang partido. Questionin nyo kung paano ginawa ang proseso ng bilangan. Karanasan ko po noong twenty twenty-two, una ko pong nalaman na baka manalo ako bilang Vice President dahil una pong lumabas ang absentee voting, ang O F W vote. Nakita ko po doon ang panalo ko. Ganun po ang nangyari sa kanila. Panalo po sila Sa O F W vote, sa absentee voting. Lahat ng makadaupang kamay ko, lahat ng mayakap ko, lahat ng mahalikan ko, sinasabi ko, dalhin niyo ang kodigo, vote straight tayo, sampu ang ating senators. Kaya po, naniniwala talaga ako, sila ay ating mga senators. Kaya nagpapasalamat din na po ako sa oras nila. Sariling gastos po yan sila lahat dito. Sinasabi po namin sa kanila, imbitado kayo sa Malaysia, pero wala po kaming panlibre sa inyo. Kaya gumastos kayo ng uh, sarili ninyong pera. At alam niyo, sa totoo lang, dahil wala kaming sponsor sa aming pagkain kanina, <laughs> kanina, si Senator Imee at ako, nag-uusap kami, o paano yung libre sa dinner sa mga bisita natin. Sabi niya, oh, wala nang problema. Fish head curry lang naman yan. Ako na magbabayad yan. Tapos sabi niya sa akin, iba na yon kapag wagyu na ang usapan. Ganyan po, K K B. K K B po kami, pero pasalamat kami dahil uh, nandito uh, sila para sa inyo. Hindi po mangampanya, pero magsasabi po sila kung ano po ang kalagayan ng ating bansa. Ang susunod na pagpapasalamat ko po ay sa atin pong uh, mga nag-opening remarks at nagbigay ng uh, prayer.